Welcome to Elena Park YouTube.
Kaya ginuto ni na ako mga sisiw. Oh. Sisiw.
Napay chicken. Oh my God. Oh my God. Gakuha na lang dahil sila di ay. Daghan din sila. Oh. Ano po oh?
Kenzo!
O pagkuha.
Hindi kalapati, oh.
Pwede mo dakop ani puti.
<laughs>
Pwede mo dakop ani puti.
Meron brown. May nasagol. May iba-ibang kulay, oh.
Liparan na. Sipa man eh. Mura na ilang din yung gamit.
Wala na sila.
Di magpa naman ka. Iklap mo ka mo. Ah, iklap magpaano ni.
Sumitin natin yung 100. Hi! Wala na, biya pa sa bukid.
Kenzo! Halika! Halika! Bitawan mo, Nick! Kenzo!
Bitawan mo, bitawan mo.
Halika! Halika! Tina, habulin mo dito! Ah! Mukhang pagkain dito. Nanay. Ang ganda. Ang ganda ng nagliparan na. Mga kalapati.
Kanina ba yung nagdidi?
Kawawa man. <laughs> Kanina naging yan, Didi? Didi? Yan, dalawa sila. Mabuti ka pa, may partner. <laughs> Kawawa man siya, oh. Mag-isa lang.
Yung partner niya.
Marami siyang kulay. Akala ko pag namatay, namatay na rin. Sulitin natin yung 100.
Hi!
Hello! Sabi niya, hello! Nagsasalita siya.
Oh, hello daw.
Kawawa man siya, oh. Mag-isa lang.
Yung partner niya.
Marami siyang kulay. Akala ko pag namatay, namatay na rin.
Ipunta ko muna kayo dito sa aking mini, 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 mini store. Dito na rin kayo bumili ng pang diaper. <laughs> Ay, ay, ay. Iiwanan muna kita. Dinala ko pa dito yung tindahan ko. Ayan yung mga sapatos. Oh, yung mga sapatos na yan ay mga second hand yan, pero bago pa. Ito yung bagong-bago talaga, hindi ang gamit. Meron akong second hand, meron ding mga bago. Ito mga bago yan, bago.
Yan, mga bago yan. Meron din akong mga pang-formal. Itong pila, bago yan. Yan ang medyo mahal. Pero yan, mga mura na yan. Kuha na kayo dito, magaganda yan. Uy, nangahulog na. Ano ba yan? Nahulog. Binibinta ko ng guitar na ito kasi hindi na ginagamit na anak ko. Mas marami akong sapatos ngayon. Ito, murang-mura na ito, oh, mga shades. 3,001 lang yung shade. Inhulog ang aking masarap na kulay green. Ito yung masarap na kulay green. Tag 5,001 lang ito, 10 piraso. Dito tayo sa aking anak. Ito po yung anak ko. Talaga ang babait po nila nung araw. Ngayon, wala na sila dito. Inaalisan na ako. Ayun yung mga alcohol ko, marami-rami pa oh. Yan ang madalas nabibili sa akin. Mga virgin coconut oil. So in love. Efficascent oil, shampoo. Yan talagang bilihin. Ipakita ko ang sandamakmak na damit na hindi naayos. Meron din dito mga swimming suit. Agoy, ang gulo-gulo as in. Ang totoo niya, naghahagilap lang ako may content. Bigla akong pumasok dito. May mga maong din dyan. Naku, kitang-kita ang gulo ko. Sorry po. Tinabingan ko yan, oh. Kasi may mga pumupunta ditong mga ano, baka ako masita.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.